Hello, good evening mga karakhounds. Ayan, hindi ako nakapag-vlog today kasi may mga nagbibidyoke sa paligid. May nagbibidyoke po sa paligid. So, ang gagawin ko na lang ngayon is isi-share ko lang po yung aking mga koleksyones. Kasi may mga nadagdag po dito. At ipapakita ko na rin kung tingnan nyo, yung meron akong UV light. Tingnan natin kung alin-alin dito yung mga magre-react sa UV light. Ayun o. Yan. Isa na yan. Yan ay Uper Light. Imported po yan. Ayun po oh. Yung aquamarine. <clears throat> Nagre-react din oh. Para siya may mga balabalahibo. Yung jade, hindi siya nagre-react sa UV light. Yun. Oh. Yan po ay Herkimer Diamond, yung malaki na yan. Diamond lang ang tawag sa kanya pero hindi siya Herkimer, eh, hindi siya diamond talaga. Wala nang nagre-react sa ano. Yun lang. Wala na. So, iisa-isahin na lang na po natin yung ating mga koleksyon. Yan. Ito po itsura ng Herkimer Diamond. Yun, oh. Madami po ito eh. Maliliit na pieces. Yan. Binigay po sa atin yan ng ating customer. Ayan yung mga bagong nadagdag. Tas yung rose quartz, yung aventurine, tapos itong malaking chrysocolla, itong quartz na may bug, bago lang din po yan nadadagdag. Meron din tayo dito mga ito naman, Canadian Nephrite Jade na kulay green, Canadian Nephrite Jade na black, Canadian Nephrite Jade na light green. Yan, light green. Tapos itong calcite na to, bagong dagdagan ni po yan dyan. Siyempre meron din tayong lokal. Yan o. Yung akala ko nodule, pero hindi pala nodule ang tawag dito. Yan. Pero tingin ko nodule din to eh. Kasi ano eh, pagka hiniwa po ito na dito kukuha ng cabochon, may botryoidal formation sa loob eh. Yan. Tapos ito, bago lang din po ito. Opalized wood, ayan. Meron din tayong Uvarovite Garnet. Ayan, Uvarovite Garnet po yan.
Tapos, ito ay peridot. Buksan ko lang po saglit ha. Titingnan natin kung ano itsura ng peridot sa malapitan. Ayan o. Ganda. Parang siyang olivine. O olivine na nga yata tawag dito eh. Yan o. Tapos nandito yung mga pick ng gitara na hindi nabili. Yan. Add na lang natin yan sa koleksyon. Kung ayaw mabili, di ilagay dyan. Ito naman bigay ni Kuya Albert. Moss agate na kabosyon. Ito po ay moss agate pa rin. Bigay ni Kuya Albert. Yan. At ito po yung umi-extra. Si Oreo, ang pusa ng aking makukulit na mga anakski. Yan. Mas marami po dito yung mga pinagawa na hindi na po kinuha. Bayad na po itong mga to. Siguro 2021 pa. Bayad. Wala nang balita sa mga may-ari kung kukunin pa or hindi. Pero hindi ko sila inaalis kasi malay mo, di ba? Busy lang. Busy lang pero 3 <laughs> years na siya dito. <laughs> Sige lang, hayaan lang natin yan dyan. Ito yung mga gusto kong mag-process ng ganito kaso nanghihinayang kasi ako eh. Magagandang klase ng amethyst. Yung New Light gusto kong bawasan kaso syempre pag binawasan ko to, pangit na. Gusto kong gumawa ng ano dito eh. Sing-sing yung isusuot ko. Wala yung Muning, dito ka muna, Muning. Yan. Kasi ito naman yung gold ore. Gold copper ore. Yan. Sabi nila gold ore daw to eh. Ewan ko lang ha, kasi hindi ako marunong tumingin ng gold ore. Yan. Kasi ito naman po ay you know, naipakita ko na yata ito sa ano, sa YouTube ko eh. Yan o, Chrysocolla. Ganda niyan eh. Malabo lang talaga yung camera ko kaya hindi ko maipakita yung ano eh. May mga malachite po yan na maliliit eh, you know. Yan o. Lokal lang po itong mga to. Mukha lang siyang original. <laughs> Ano pala, mukha lang silang imported pero hindi imported po yan. Lokal po yan ng Pilipinas. Ito yung imported. Aquamarine daw po ito.
Yan, mga aquamarine. Ito, oh, mga bayad na po itong mga to, tapos hindi na po kinuha. Yan. So, yun po, yan lang po ang aking mai share, yung mga nadagdag sa aking mga koleksyon. Bye-bye!